Kaluto na naman tayo. Hello guys, uh, this is my Vita Keratin and Surf. Uh, bili na kayo guys, online natin. Ito meron tayong pansit. Ay, dito meron pa tayong toyo. Guys, nagaluto tayo ngayong gabi kasi mag-ana-ana daw kami. Kaya sabi ni darling ko, magluto ka daw. Magluto ka kayo, mag-ana-ana kami. Mag-ana-ana kami mamaya. Sabi niya, pa, magluto ka ng ano, ulam. Tapos magsaing ka. Ay, sabay ano, sunod agad ako siyempre. Alam mo ba kung bakit? Sabi niya kasi, mag-aana-ana daw kami mamaya. Alam mo na yun, ana-ana. Ano bang ano, ano ba yung ana-ana na yun? Tol, sa buhok. Mag-aana-ana kami mamaya. Ana-ana. Ana-ana, ana-ana. Yan, niluto natin dito. Meron tayong talong, saka galunggong.